Mga sir, ano, uh, Honda City na Type C. Yan, bali ang problema nito, lahat ng backlight hindi umilaw. Nag-D I Y daw kasi may-ari nito na ano, na uh, magpalit ng bulb. Nung una niyang kabit, umilaw naman, kaya lang yung may isang portion dito na hindi umilaw, kaya inulit niya. Nung pagsalpak na ulit niya, wala na, hindi, lahat na hindi na umilaw, yan, wala na. Pero yung mga gauge naman niya gumana, okay naman yung mga gauge. Yan, gana lahat yan, function lahat. Yung ilaw lang talaga, yung backlight ang nawala. Galing pa si sir ng Molino. Yan, nag-D I Y daw siya magpalit ng bulb, kaya ganyan nangyari. <clears throat> Buksan natin ito mga sir para ano. Ito mga sir yung, ano, yung panel gauge ng Honda City na Type Z. Yan. Nakita ko na kaagad mga sir yung dahilan bakit nawala yung backlight nung after ni sir mag-D I Y. Yan. Ito mga sir, oh. Yan. Posible mga sir na nung nagkakalikot si sir dito, uh, ano, may dumikit na <clears throat> na kung ano dyan na uh, dumikit sa body ground. Tapos yun, na hindi pumutok yung fuse, ito yung nasunog mga sir. Yan, naputol. Kasi may naamoy din daw si sir na na amoy sunog nung uh, uh, nung nagkalikot nga raw siya, nung sinubukan niya ng pailawin, tapos hindi na umilaw. After nun, amoy, naamoy, naamoy sunog na raw. Yan, kasi tinanong ko si sir, hindi rin pala si sir nagtanggal ng battery. Yan, kaya dapat mga sir talaga pag nag-D I Y kayo, magtanggal kayo ng battery terminal, negative terminal. Kahit isang terminal lang tanggalin nyo yung negative pag nag-D I Y. Yan. Ito nangyari mga sir, yan, nasunog, oh. Yung linya ng backlight, kaya lahat ng backlight hindi na umilaw. Yan. Dudugtong natin yan mga sir. Kasi i-check ko na rin kung ano pa yung mga problema dyan. Backlight lang naman ang nawala dito. Baka meron pang mga malapit na maputol. Agapan na natin mga sir. Lagay tayo ng jumper mga sir para mag-connect ulit yung naputol.
Yan mga sir, ito yung gamitin natin pang jumper. Yan. Isang hibla lang mga sir ang ilagay natin kasi parang sakasakaling ano, uh, sakasakaling may problema sa wiring, uh, puputok, mapuputol din tong ano, itong itong ilalagay natin na ano, na hibla. Yan, itong maliit na wire. Kasi hindi natin sigurado kung bakit ito pumutok yung linya, bakit naputol to. Dapat ang puputok doon yung fuse. Baka malaki yung amperahe ng fuse na nakalagay sa supply papunta dito, kaya hindi pumutok. Kaya ito yung nasunog yung dito sa sa gauge. Kaya ang gagawin natin mga sir, maliit lang na hibla ang ilagay natin para kung sakasakaling may problema sa wirings, mapuputol lang din to. Ayan. Lagay natin to mga sir, yung ano, para madugtong. Katumbas lang nito mga sir yung ano, ten amperes lang na fuse dito sa ganito kaliit na wire. Isang hibla.
Ayan, uh, dugtong na natin mga sir. Tapos i-test natin yung continuity kung may connection na nga. Okay. Okay, meron na. I-check pa natin yung iba, baka meron pang ibang part na may putol. Pasuyo mo na, bebe. Ito mga sir, ayan. Uh, indikasyon na nag-init. Yan. Umitim tapos natuklap yung uh, kulay dito sa copper na yan. Yan. Kung hindi naputol yung nandito, ito masusunog din. Yan. Check natin yung continuity nito kung may connection pa. Okay, meron pa mga sir. Yan, may connection pa siya. Ito lang isa, yung naputol talaga yung isa. Yan, kaya pag nag-D I Y kayo mga sir, mag-ingat para hindi mapagastos. Tanggal dapat ng battery. Yung negative terminal, mas safe mga sir kung yun ang tatanggalin pagka nag-D I Y kayo. Ayos na to, ikabit na lang natin ito mga sir. Kaya ipakita natin. Yan, ayun na mga sir, ayan. Nakadugtong na yan. Isang hibla lang mga sir na maliit na wire para sakasakaling may problema sa wirings. Uh, pag hindi man pumutok yung fuse, ito pa rin yung mapuputol. Yan, puputok ulit yung maliit na hibla ng wire na yan. Sakasakaling may problema dun sa wirings. Kakabit na natin ito mga sir. Yan mga sir, ito na yung ano, yung sa Honda City na Type Z. Anong model to sir?
Twenty oh one.
Yan, naka may backlight na siya. Yan, ganda, ganda ng ilaw ni sir, oh. Maliwanag pa nga araw niyan pero maliwanag na rin yung <laughs> ayos eh.
Maliwanag. Umaga na, maliwanag pa.
Oh, nag-D I Y daw kasi si sir ay nalimutan ni sir magtanggal ng <laughs> battery terminal, kaya yun, may nagkaroon ng short, naputol yung connection.
Battery. Short circuit.
Pero ayos na, ayun na. Uh,
Happy na.
yan, maliwanag na. Hindi na mahirapan si sir sa gabi. Yan, yun lang mga sir, pagka nag-D I Y kayo, huwag nyo kalimutan mag, ano, magtanggal ng battery terminal.
Battery. Battery po. Yes po.
Yung negative para safe.
Sige lang.
Start ko to sir ha.
Apo.
Yan, ayos na mga sir. Yan.
Yan, yun lang mga sir, maraming salamat.